Hello mga kasimple! Ayan, for today's video, while ako ay nagwalis-walis, ayan, nag-ano ako, uh, nag-play ako sa T V ng yung para sa citizenship ba. Memorize ang kasimple nyo, wala naman talagang alam. <laughs> Ayan, so may mga katanungan. So ang gagawin ko na lang mga kasimple, kasi meron din akong katrabaho si Kuya Jojo. Sabi niya, Rene, finally, I am a citizenship na. Afam na ako. O, diba? Sabi ko, hala kuya! Sana all! Congratulations! Afam na daw siya. <laughs> O, diba? Sinong hindi matutuwa? Filipino ka, maging afam ka. Ah, congratulations pala kay Kuya Jojo kasi citizenship na siya. So, ang ginagawa ko mga kasimple, so ang ideya ko niyan is kahit anong kabisi-busy ko sa buhay, kapag naglilinis ako ng bahay namin, piniplay ko sa T V yung question, one hundred question, civics question sa ating ano, baka pag-interview sa ating citizenship, eh, at least man naman, kailangan mong i-memorize yung one hundred question. Kung saan sila kukuha ng mga question, at least alam na natin, na familiar na natin. So, nag-ano lang talaga ako guys, dahan-dahan, pinapakinggan ko ang mga history dito sa Amerika. Kasi pag mag-take tayo ng um, citizenship, oo. Share naman dyan sa mga followers ko na citizenship na. Share naman dyan, ha? So, marami na din akong nakikilala na citizenship na sila. Maraming question. Pero kahit ano, nagsishare kayo, iba-iba talaga tayo ng question. Iba-iba tayo. So, hindi magkapareha ang question talaga. So, ang gagawin na lang natin is, um, i-familiar natin lahat. I-memorize natin lahat. Basahin natin lahat. Yung ilong ko pa pala kahapon, nabangga doon sa silicone. Inatay, oy. Sa silicone ba nabangga? Oo. So, sinabi ni Kuya kahapon, Rene, citizenship na ako. Grabe, congratulations. So, excited na rin ako mag-ganon guys, mga kasimple. Itatry ko mga kasimple. Oo, itatry ko talaga mag-ano, mag, uh, memorize, memorize. Oo. So, while nag, nagre-reels tayo, mag-memorize tayo ng uh, citizenship dito sa Amerika. Ayan, mga question para maging citizen ka. O, diba? Hindi na naligo. Hindi ko naligo. Uy, naligo na ako kahapon.
<laughs> So, maglagay tayo ng cream sa mukha. Ganun lang. Mm-mm. Tapos, yun na nga mga kasimple. Excited na nga ako sa ano, sa ganun na question. Baka hindi ako makaano, maka-answer ba sa tanong sa akin. Kasi ako mga kasimple talagang tanga-tanga talaga ang kasimple nyo. Mm-mm. Kaya, so itry natin. I-try natin mga kasimple. Every time na mayroon akong uh, day off or mayroon pa akong time, i-try ko talagang makinig sa mga question. Mm-mm. So, every day, kailangan may ten ako na, na, na play. Every day. So, Sharo, one hundred question. Yung one thousand question na nga eh, na inano ko sa driver license. Binasa ko lahat yung one plus one thousand key question. Binasa ko talaga lahat. <laughs> Finally, pumasa lang mga kasimple. Kasi binasa ko lahat. Meron kasing question sa, ano, one thousand lahat yung question na yon sa D N V. So, iyon nga, one thousand. Kung tutuusin, mas malaki pa dun. Mas ano pa dito sa one hundred question. O, diba? So, nga baka, maka, madali lang pala. Madali lang. Taka kag madali lang. Daghan pa nag-question sa imo. <laughs> Di madali dito sa ano. Hindi madali dito sa ano. Kasi i-memorize mo lang talaga. I-interview ka. Kaysa sa doon sa behind sa, sa ano sa question sa driver license mga kasimple. Oo, dito magkurog-kurog ka talaga dito. Mm-mm. Kaysa sa driver license. Kasi doon sa driver license, hindi ka na interviewin. Diretso answeran mo lang. O, diba? So, magkaiba. Kaya mga kasimple, ngayon nagdahan-dahan na talaga ako mag, ano, nagdahan-dahan na ako mag answer-answer ng aking um, question and answer sa aking citizenship. Excited na ako dun. Oh, excited na ako mga kasimple. Ito na naman ang aabangan natin. Tapos na ako nakakuha ng license. Ito na naman yung ating citizenship puhon-puhon. Oh, so di pa ngayon. Magtitik, mag-ano pa tayo. Mag, um, mag-review pa tayo mga kasimple. Kaya, ayun na. So ito lang ang ano ko sa inyo. Excited na ako mag-take niyan mga kasimple. Pero kailangan ko pang mag, um, Mag-review bago tayo mag-take niyan kasi hindi talaga yan basta-basta yung mga question na yan na hindi ko pa na-familiar dati. <laughs> O diba? So, kailangan mo talaga munang i-familiar silang lahat, no? Kasi hindi ko pa familiar yan. Oo, so yun na nga mga kasimple, bababa na tayo kasi dadaanan ako dito ng aking kaibigan. Mag-load siya. Tutulungan ko siyang mag-load. Day off ko today pala, no? Day off ko today, pero sabi ko sa kanya, daanan mo ako kasi tutulungan kitang mag-load. O, diba? Kargada dire, kargada dito. Ayan na nga mga kasimple, oh. Piniplay ko ang aming, ah, ano, piniplay ko yung aming, ano namin sa T V. So, ito turn up na natin.
Name one American.
Ayan, so ito turn up na natin kasi mag-prepare ako. Aayusin ko muna itong aming couch dito. Kasi pag alis ng aking mga anak, ay nako. Ganun talaga, day. Ganun ang buhay ng nanay. So, ito na nga mga kasimple, no? Susunduin ako ni Jandy. Ako dito. Paupo-upo pa. <laughs> Sabi niya, traffic pa rin eh. Traffic pa. Kaya ang gagawin ko ngayon, mag-ayos-ayos muna ako dito, guys. Thank you sa inyong lahat. Thank you, thank you. Lalo-lalo na sa aking mga followers. So, share naman dyan yung mga citizen na dyan. Citizen na dyan na mga followers ko, mag-share kayo ng experience nyo. Oo, kay ako kul kulbado kaayo ko ana ang mga ganon-ganon interview. Ka kulba-kulbaan jud ko ing ana, o diba? So, yan na nga. Um, mag-prepare na ako ng sarili ko. Um, kakayanin natin. <laughs> Kakayanin natin, guys, no? Kung dili jud katapulan mag-study, kayang-kaya. O, diba? So, trust yourself lang jud. Ing ana lang jud siya ang mahitabo, no? Just trust yourself, salig kay God na kayang-kaya mo, diba? So, share dyan sa mga followers ko na naging citizenship na. Yung tapos na na nag-interview, meron na silang citizenship dito sa Amerika. Share naman kayo dyan ang answer nyo. Ganun! Thank you guys. Mahal ko kayong lahat.